Yung pala, bro, kay isda.
Birada mi karon mga goy. Tumimana karon asa mana ron? Binuwangan.
Suwa ta.
Suwa Kauban naman sila ng idol JJ Master.
ta. Suwa Lukbon. What's up, what's up?
Og si Juan.
Dudong, kumusta, kumusta?
Udong.
Sanchez.
Pila man nakabuk ron? Tulo? Lima. Ah, lima. Lima dami karon mga idol.
Lima.
Lima ron mana. Testing ta dire kuan. First time ito musawom dire. Ani?
Tubay.
Tubay. Ito na may mga idol.
Going na.
Going na mi no. Ayo, pahapon na ba? Di sakto pod ma abot mis area di. Pasawom dayon mi. Sawom largo ba? Sakay pa mig pambot mga idol.
So dire mga idol, paingon nami sa motor na among gibinlan kay magsakay pa mi og motor paingon sa baybay. Kay distansya pa man gud ang baybay dire mga idol gikan sa balay sa among kauban. So kailangan pa namo mosakay og motor kay didto ra namo ibilin ang mga motor sa baybay mga idol. So kita-kits na lang ta didto ninyo no. Og diri nakaabot na gid mi sa baybay mga idol kung asa ang pambot nakabutang nga among sakyan paingon dito sa area no. So dire mga idol, kaabot mo dire mga 5:30 ata to. So ang plano namo dire mga idol, imbis sayo may mangadto. So napamami gipaabot nga duha ka kauban namo, amo lang siyang gihulat-hulat ni Master JJ dire ah. So dire mga idol, oh, gwapo kayo ang dagat no. Oh, medyo kalmado ug mao din ni ang pambot na among gamiton mga idol, mao ni among sakyan paingon dito sa Suha nga among pamanaan. Og dire mga idol, nagabin-an jud mi og paabot sa among duha ka kauban mga idol. So ang oras ani, time check, mga 6:30 ata re mga idol, basta mga 6 kapin ni siya mga idol no. Medyo nalangan jud mi kay nagpaabot mi sa among duha ka kauban kay naa pa sila gibuhat, maong nalangan-langan sila. So amo nang gipambutang ang among mga gamit diya sa pambot. Og naa mi mga kauban ani mga idol, duha ka bata no, kay mao'y magdala sa pambot. Sila'y magbugsay kalingaw magsunod-sunod sa mua kay naa may mga gamit diri sa pambot nga gipamutang mga idol, like sa battery or ispat, then akong bag po na po diha, in kaso kinsay kapuyon di makasakay ra dayon sa pambot kay gasunod-sunod ra man. Og diri mga idol, paingon na gid mi sa area nga among adtuan no. So medyo bawdi gid ni gamay among naagian diri mga idol, pero kiri ra kay sa pambot kay di man kayo gamay atong pambot nga gisakyan no. So mahandle ra gid niya ang mga bawd-bawd bisag naay dagko, naay say gagmay. So kiri ra sa atong pambot mga idol. Og diri mga idol, nidunggo na gid mi diri sa among area nga pamanaan kay diri mi magplastar sa mga gamit sa among sudlanan sa mga isda. Diri mi mag-ilis mga idol, mag-prepare sa among mga himan sa mga secret weapon namo diri. After namo diri maplastar tanan mga idol, so ready na namo para mosawom no. So abang-abang na lang mga idol.
Og dire, mga idol, nahuman na gyud mig plasta dire sa among mga gamit kay ready to dive na mi. Tuara akong isa ka kauban, ready to dive na gid siya kay nahuman na mi siya plastar. So ako pud dire nigpunit na pud ko sa akong kapay, sa akong pana dire naka-set up na pud siya. So ready to sawm na gyud ta dire dapita, mga idol. Nisawm na gyud ta dire dapita, mga idol, kay nahuman na tag plastar sa mga gamit. So mao na ni, this is it. So mao na ni akong first time nga pagsawm dire nga area. So wala pa kayo ko niadtong lalom-lalom ani, mga idol, kay medyo apiki pa kayo akong utong, wa pa kayo koy utong dire kay grabe, more than 3 weeks ko kaya wala ka pamana. So minus-minus gyud tag utong. So naa sa ko dire sa mabaw-mabaw. So good spot dire, mga idol, no. Ang naka kuan lang ani apan, mga idol, kay buwanon ni pagpamana namo. So saka-sakar gyud ang isda ni sa mahayagan lang gyud, no. So dire silang Idol DJ ani nagpalawod na sila kay naa didto ang mga dagkong isda. So ako ani dire lang sa ako sa tulo ka dupa, upat ka dupa kay mao say makaya sa akong utong, mga idol, kay nagpa-recover pa ko sa akong utong, no. Dire day, mga idol, wala day ta kayo kakuha og mga video shot sa ilalom sa pagkuha sa isda kay medyo naatlan gyud ta og malas kay ang atong battery sa kamera, no, kay daot man diay. Nikalit ra og drain, mga idol, nikalit ra kalubat ang atong kamera. Tingana lang ko kay di na mag-on pag makita kog isda. Di na siya mag-on. So nag-drain naman diay kay daot-daot naman gud tong battery nga akong nataod. So kailangan na gyud nato mopalit og bago ani aron di ta mabitin sa atong pag-video-video, mga idol. Og dire, mga idol, mao ni nakakita ko dire isda, urag mao gyud ni isa nga video shot nga isda nga akong nakuhaan og video, no. Kani, mga idol, isa ka katambak. So good size na gyapon ni siya nga katambak, mga idol, di man dako, di pud nga gamay, tama-tama ra. Igo na po ni pang panud-an. So lami na gyapon ni pang tula, mga idol. Good size na gyapon, no, pero mas ang dagko gyud na, mga idol, tas pinakalawd dagko kayo makuha nilang Idol GG, dagko kay katambak ilang nakuha, sobra pad yun. So dire kakuha tag nukos, mga idol, wala nato na videohan pagkuha sa nukos kay medyo idlap na kaayo o mag-on pa ta sa atong kamera, or di na nato ni mapanaan kay nagkiyod-kiyod na, nagtuwad-tuwad na. So it means so magtuwad-tuwad na na siya, kaulputo na gyud na. So kailangan na gyud nato tirahon diretso, baka tirahon pa ng iba. <laughs> Samtang gasalom-salom ko dire, mga idol, nagpalalom-lalom ko gamay, nakakita ko dire og mga kahoy-kahoy diri na sa corals nga gwapo kayo pwestuhanan sa mga isda, pero medyo nag-alanganin ko diri og suot-suot, mga idol, kay basin masangit ang akong pisi diri nga giguyod-guyod akong sudlanan sa isda or basin maipit ko diri sa mga kahoy-kahoy, medyo delikado pa noon, basin madisgrasya pa ta. So wala na nako gipugos diha, ano. So mutunga na lang ko diha, mga idol, kay wala man pud ko'y nakita diha nga isda nga akong naispatan. So Patungan na lang gyud ta, di na nato pugson ug di nato kaya basig madisgrasya pa ta. So nihawas nami diri mga idol kay gipanggutom nami mga idol, no. Maghaling-haling nami diri ah. Angita nami mga kahoy-kahoy kay para makasugba nami aron makakaon nami. So tara atong mga kauban, no, nagtapok ng kahoy kay para ready na pang sugba-sugba. Og mao diay ni ang kuha sa atong kauban mga idol, no. Kuha siya diri og pugot ug unsa pa ning ubang isda. So in short na gyapon iyang panud-an na ni mga idol ug makabaligya na pud siya aning dapita, no.
Oh, dako kay sura oh. Sura dito na sa una mayawan mga idol.
So ayan, good size na kaayo mga isda mga idol. Og nihawas na pud si Idol DJ diri mga idol, tan-awon nato iyang kuha kay mao gyud ni champion karong gabi una sa pagpamana kay ang birada-birada sa ni mga idol, dagkong isda gyud biya ni iya ha, adto biya ning lawom-lawom gyud. So tan-awon nato niyang kuha mga idol.
Pera ro. Okay, ara. Kampiyon. Ah, dagkuas buras na oy. Dugay, grabe timbungan, dagkuas timbungan na dol.
Mo magiuna na na, uy.
Ih.
Og nihawas na sad ang isa ka kauban ni Idol DJ diri mga idol, no, kay duha man gud ni sila naulahi og hawas. So mao pud ni iyang mga kuha mga idol, tan-awon sad nato ni.
Ah, dako atos buras gayop. Ah. Mats. Ilatag. Buras oh. Ah, grabe.
Paras buras eh.
Kampiyon. Ano yapon? Dugay. Ah, apay tabugok ko. Ah, tabugok. Bagulan. Kuan ay. Patay.
Timbungan.
Tambak ko, timbungan. Oh.
Pawag siya dalang bukido.
Nukos.
Nagto.
Nukos. Ay, wa, ay.
Ko kayang kuano. Tambak.
Wa, ay, gra. Oh, dako nga tambak gani. Abi gina laya na kanina pagtanaw na ko sa lawom.
Na ugok.
Tubo-tubo.
Ako sus pilar ka buok oh.
Ikaw to'y kuan? Ikaw to'y titanaw ra sa buras?
Langob?
Sa buras ba?
Langob lagi?
Oh. Igo na lang yung gitanaw. <laughs> Buras, babay.
Ah, kay nagkuan mo gid ko bisag ko na
Atay sibat ko dito, dagan-dagan ko dito eh.
Kuan akong ginawa kay
Dagko kay bato basta ato ko sa pambot eh. Hadlok kayo.
Oh.
Sa inyong nadungog diri mga idol, tinuod na nakalangoy jud kog pinakalit kay grabeng hadloka gyud nako sa batong dagko kaayo. Kay kanila ging wa ta maswito, primero pa natong sawom diri sa area, so wa ta kabalo unsa ni atong gipangsaluman.
So dagko na makayong bato, mga idol. So pag ispat na ko sa kilid, so bukid na maday kaayo. So mao tong nakalangoy gitag ahat paingon sa pambot, no. May gani kay nagi pambot magsudsunod. So nakasakay na dayon ta. So mao na ini mga kuha sa atong mga kauban, mga idol. Kita man ninyo na unsa kadaghan, unsa kamantas mamana atong mga kauban dire, mga idol. Grabe giharvest. Buwanon pa gana partida pa na. Dako kay nang katambak gigunitan ni Idol JJ, mga idol, oh. Kay ingon ako red snapper na siya pero katambak man na. Dito na sa mga laod, mga idol, wala kay na siya sa mga babaw. Na sa laod kasagaran makuha ninyo ang mga katambak na dagko. So dire, mga idol, nagsugba-sugba na gyud mi kay orag gipanggutom na gyud mi, gipangbati na gyud mi kagutom kay hasta na yung hapdosa sa among mga tiyan dire.
Tara. Kabaos eh.
So dire, mga idol, nagapastar na gyud ang among mga kanunon dire kay nahuman na mi magsugba-sugba. So nag-andam na lang isa diha sawsawan para ready to fight na dayon, mga idol. Og mao na jud ni oras, mga idol, para mangaon na kay grabe na gyud ang gutoma. Isa sa pinaka the best part nga mangaon kaning naa tas daplin sa dagat kay makagutom gyud, so makabuelo gyud tag kaon diri, mga idol, no.
Amen.
Ayan. Wala na, guys.
Iyo pa oy.
<laughs> Kaon, kaon.
Kain.
Kaon, kain, kain.
Basta.
Kaon guys, kain guys. Kaya kapoy babugsay guys.
Andoy.
Kaon, kapoy babugsay.
After na mo mangaon dire, mga idol, no, manguli na dayon mi pagkahuman ani kay medyo gipangkapoy na sad ni sila kay gikan pa ni sila Claver at 3 days sila nag-stay didto, so namana dayon diri sa Pook. So medyo gipangkapoy na pod sila, relax na daw sila gamay. So mao na, mga idol, no, salamat sa inyong pagtan-aw ani nga video, no. Ug unta nalingaw mo maski gamay ra atong video shots nga napakita sa inyo. Sa mga wala pa naka-follow sa atong Facebook page, mga idol, pag-follow na mo, then like and share sa atong mga videos. Maraming salamat.